What is up mga idolo? For today's video nga pala is ipapakita ko yung issue ng Honda Beat ko, which is yung pag umaga ano siya, di siya hard starting eh, pero nag-start siya pero madali siyang mamatay for the first time na i-start mo siya dahil sa mababang minor, no? Ang tanong ko is paano maibabalik sa dating kondisyon pag in-start mo siya ng first time sa umaga at hindi siya mamamatay. Nagawa ko na tong i-adjust yung idle niya. Air and fuel mixture niya dito, no? Sa loob, itong screw na to, pinipihit yan para bumaba or tumaas yung timpla ng air and fuel mixture. Kapag binaba mo, namamatay siya. Pag tinasa mo, yun, tumatama yung pinaka idle niya, no? Nalilito pa rin ako kung para saan to. Kasi sabi ng iba is hindi siya para sa minor kasi yung idle speed ng mga FI is ano na, computerized na. Ibig sabihin, ina-adjust siya sa yung gadget, yung malaking, yung parang cellphone na malaking gadget, dun siya ina-adjust. So dun nalilito pa rin ako. Pero kapag ginalaw ko naman to, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, kapag binaba mo, namamatay yung makina din. Pag tinaasan mo naman yung ikot is yun, tumataas yung minor. <laughs> Nalilito pa rin ako sa dalawang yun. For idle ba to or for air and fuel mixture? Kasi parang parehas lang naman sila ng function. So yun. Sorry mga idol kasi hindi ako expert sa mga ganito, no. Sariling ano lang ako, sikap sa learnings about sa mga motorcycles. So ipapakita ko ngayon is pag in-start ko yung motor ko, yun nga, for the first time na i-start ko sa umaga yung motor ko, namamatay siya. So ang ano ko dito, first diagnose ko dito is yun nga, mababa yung minor. Kailangan ko na ipa-adjust to sa ano, machine. Hindi ko alam yung tawag kung ano yun. Yung parang ano siya, malaki siyang cellphone. Yun yung first ano ko doon, diagnose na kailangan ko ipataas yung minor, no.
So tara, papakita ko na sa inyo pag mag-start siya ng first time sa umaga. Kailangan mawala mo na yan, then yung animation bago i-start. Then start. So kahapon pala, no, in-start ko siya, ay, so kahapon pala, ayan, in-adjust ko na yung air fuel and mixture niya sa medyo mataas na timpla. So ngayon mukhang tama ata yung natsambahan ko ata yung pagkapihit. So ngayon hindi na siya namamatay. Kasi nung hindi ko pa siya ginagalaw, no, kasi natatakot nga ako kasi hindi ko naman kabisado yung mga ano ng FI, mga function function, natatakot akong galawin. So last months hindi ko talaga siya ginagalaw, kaya inihintay ko na, ni-start ko siya ng ini-start hanggang sa uminit yung makina. Pag uminit na yung makina, hindi na siya namamatay. Tsaka pa lang siya hindi namamatay. So ngayon, kahapon pala, no, in-adjust ko siya. Sinubukan siyang i-adjust sa pinakiramdaman ko kung hanggang saan yung tamang idle, tamang ano niya, no, na hindi siya malakas, hindi rin siya mahinang mahina. So yan, natsambahan ko pala. Hindi ko akalain na magiging ganito pala yung ano ko. Hindi na siya namamatay. Meron palang nakapagsabi sa akin na in the long run, yung itong adjustan ng air fuel mixture, dahil sa vibration, kusa siyang lumuluwag. May nagsabi sa akin na ganun. Kaya kumbaga normal lang na bumaba yung ano niya, no, idle speed, dahil nga nagagalaw yan. In the long run, lumuluwag. Kaya walang dapat ikabahala. Kaya kailangan i-adjust mo na lang uli, ibalik mo na lang sa dati. So nasagot na pala yung ano ko, no, katanungan ko. Ganun lang pala kadali yun. Isa pa, marami rin kasi nagsasabi na bawal daw galawin to. Kasi ano yan eh, tawag doon, factory set yan. Kumbaga nakaset na yan, sinet na ng ano yan, engineer, na dapat hindi pwedeng galawin yan. Maraming ganun eh, maraming mga ganun-ganong sinasabi ng mga mekanikong iba. Yung iba naman sinasabi, Pwede namang galawin yan. So dahil ano nga, motor ko to, eh, do it yourself at your own risk. Hindi ka nga. Hindi ko malalaman kung hindi ko susubukan. So okay na pala tong motor ko. Kala ko may dapat pang ipaayos. So kung may mali man akong nasabi or dapat idagdag sa video na to is paki comment na lang or pakidagdag na lang na kung ano pa yung mga dapat kong gawin, no? Kung ano yung mga mali. So yun, okay na. Siguro hintayin ko lang mga 10 minutes bago ko i-rev yung throttle ko, no? Kasi may itetest pa ako. Susubukan ko yung ano ko, top speed ko while naka center stand with HIRC pulley set na nag-combi pala ako ng bola kasi dati unang salpa ko dito, bagong bili ko ng HIRC na pulley set is straight 12G, 12 grams. So itetest ko ngayon yung kinombina kong bagong bola sa next video. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye.